Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi inaakala ni Julie Anne San Jose na mas magiging matindi pala sa kanya ang isang eksena na nagawa niya sa pagtatapos ng serye nila nina David Licauco at Edgar Allan de Guzman, ang Heartful Cafe. Medyo kabado na nga ang beauty ni Julie Anne nang kunan ng isang eksena na nakatopless si David. Inamin naman ni Julie Anne na first time sa kanya na gumawa ng isang eksena na may pa-abs. Pero hindi inakala ni Julie Anne na mas matindi pala ang gagawin niyang eksena na may dalawa pang pa-abs. At sa naturang eksena ay kasama na niya sina David at guest nilang si Jak Roberto. Sa eksena ay inaawat ni Julie Anne ang dalawang aktor. Kaya napahawak siya sa abs ng mga ito. Sandwich eh. Na-sandwich ako nung dalawa. Di ko ini-expect yan. Natatawa ako. Legit, I swear. Habang shinu-shoot namin yung eksena tawang-tawa ko. Hindi kasi ako sanay na maghawak ng katawan ng iba. Ani Julie Anne. Chikang pinagtaasan daw siya ng kilay ng girlfriend ni Jak na si Barbie Forteza nang malaman ang naturang eksena. Kaya kinausap ko kaagad si Barbie. Sabi ko, "Mare, sorry agad. Sorry na agad. Sorry na talaga agad." Sabi niya, "Hindi, hindi, okay lang talaga," say ni Julie Anne. Anong masasabi mo sa balitang ito?